Hello guys, good afternoon. Ang menu po natin ngayon is vegetables with tuna. Ayan na po guys. Ang una ko po nilagay nito is onion and garlic, then tuna. I put one tuna guys. And then I put the vegetables, and this is it. This is squash or kalabasa, beans or sitaw. This one is kusa. I don't know in Filipino ano tawag niyan. Siko ata. <laughs> And then, nilagyan ko siya ng spices. Ano tawag nito? Black pepper powder and garlic powder. Lagyan ko siya. Hindi ko na maisa-isa guys kasi walang plaster sa pag ano dito, gawa ng video. Kaya tinapos ko muna siya lutuin tapos <laughs> videohin ko na. O, diba? Parang gumagawa din ako ng pakbet. Kulang na lang siya ng alamang guys. Ayan. Malapit na siguro maluto. At nilagyan ko siya ng kunting toyo. At lagyan natin ng kunting asin. Parang walang lasa. Ginamit kong oil nito guys is olive oil. Lagyan ko siya ng kunting asin. Para may lasa. Ayan po ang gamit natin. Virgin olive oil. Tapos, partner natin ng white rice. Ako lang kasi dito mag-isa guys. Kaya, nagluluto ako ng Filipino food. Hindi pa naluto yung ano ko. Kanin. Sarap sana to pag may alamang. Kaya lang, wala tayong alamang guys. Paano? Nandito ko tayo nakatira sa ibang bansa. Nandito po ako sa Saudi Arabia. Ayan. Ayan. Nagluluto ako ng Filipino food.
And that's it guys. Ready to serve na po ito. Thank you for watching. Sa mga sumusuporta sa akin, sa ano ko, WH. Marami pong salamat. This is Annie PH Vlogs. More power. God bless. I will sign up guys. Thank you and bye-bye.